Yun nga pala mga kabesi yung huli natin.
Matay ano mo. Wala nang tali. Kahit tutulong mo sa pusit.
Wala.
Oy, oy, naunsa ka naman. May drone na, drone.
Ganda ng drone ni Kadawi oh. Nasa taas.
Baba na yan!
Para ka namang nag... <laughs> Basta mga ganyan, mga walang huli, ganyan talaga ang utak na may...
Oo. Kaya mawala na kayo ng pag-asa. Eh wala na talaga itong pag-asa.
Wala talaga itong pag-asa.
Wow!
Kaya malapit na
Taas to, taas to.
Oh! Laki!
Ayos.
Chokolito!
Lawayan. Eh, buhukan pala, buhukan. Uy, no kabantay nga to pag kuan. Kilo sa kay ganing.
Ano pa rin? Dito magbantay. Ay, para maubaga sa kuwang vlog.